Yan dara sir oh. So mo ni ang sinugdanan. Permiro diri nagakos ni Infinity siya diri. Isa, dara kaduha, dara ikatulo. Wapo kay pagkalingin. Ayun, ikaupat ug kalima na diri sa babaw. Tara. Tara ikaupat, kani ay kalima. Ayan, solid kayo. Yan o, kayo. Mura lagi sila kuan. Kambal. Yan, tanawon nimo sir, managlahi gyud na nga kahoy. Dito ni sa lasang namo nakuha. Yan. Ah, nindot kay pagkadikit. Murag kamot. Yeah. Oh. Solid kayo. Kani atong tanawon diri. Taas kay na sir, taas pa di sa ako ni. Mga 5 kapin. Oh, size day kapin ni.